Magandang araw, ako nga pala si Titat at ito ang buhay ko.
Alam nyo ba mga bi, napakahirap maging isang ina. Kaya sa lahat ng kabataan ngayon, pag-isipan nyo muna kung ano yung mga tatahakin yung desisyon sa buhay. Kasi pag nanay ka, kailangan sa'yo lahat eh. Ikaw yung maghuhugas ng plato, mag-iimis ng bahay, maglalaba, magluluto. Ang swerte mo na lang pag may partner ka tumutulong sa'yo eh. Pero paano pag may trabaho sila tapos mag-isa ka lang sa bahay? Kaya mga bi, mahalin nyo yung nanay nyo hanggat nandiyan pa siya. Napakaikli ng buhay ngayon, kaya pahalagahan natin sila, mahalin natin sila, paramdam natin sa kanila na importante sila sa atin. Kasi ang mga nananay, hindi yan nagrereklamo, hindi yan napapagod. Hindi sila napapagod na alagaan tayo, pagsilbihan tayo, ipagluto tayo. Di ba mga bi? Sila yung naiiwan sa bahay, naghuhugas ng plato, naglalaba, nagluluto. Lahat sila, tapos aalagaan pa nila tayo, di ba? Saan nila kinukuha yung lakas? Mapapatanong tayo eh, saan nila kinukuha yung lakas nila? Para hindi, hindi mapagod ng ganun. Samantalang tayo, pag nagtatrabaho, nagtatrabaho tayo, rereklamo tayo na ah, nakakapagod sa trabaho, nakaka-stress. Paano na yung mga nanay natin na mag-isa lang na gumagalaw sa bahay natin? At saka dun sa mga nanay na piniling lumayo para lang masuportahan yung pangangailangan ng mga anak nila. Saludo po ako sa inyo. Kaya mga bi, yung mga nasa abroad, O F W or saan mang mundo yan, nandun yung mga nanay nyo. Mahalin nyo sila, pahalagahan nyo. Hindi porket umalis sila, mag ano na tayo ng sarili natin, pababayaan na natin, pupunta tayo sa landas na hindi maganda. Kaya nga sila pumunta dun eh, para, para mabigay yung mga gusto natin na hindi nila kayang ibigay pag nandito sa Pinas or nandito kasama kayo. Kayo mga bihan, swerte nyo kasi lumaki kayong may nanay. Ako kasi wala talaga akong nanay eh. Seven years old pa lang nawala na yung nanay ko. Tatay ko lang yung nag-alaga sa akin, and I'm blessed and I'm lucky na pinaramdam sa akin ni tatay na may nanay ako kahit wala naman akong nanay. Kaya ako ngayong nanay na ako, talagang, talagang pinaparamdam ko sa mga anak ko na may nanay sila. Ginagawa ko silang friends, mga lalaki kasi yung anak ko kasi gusto ko yung paglaki nila, ako yung una-unang sasabihan ng problema nila eh. Yun talaga yung gusto ko kasi yun yung hindi ko naranasan. Hindi ako nagsabi sa nanay ko na, Ma, may problema ako, ma. Anong gagawin ko? At yun ang gusto-gusto kong maranasan ng mga anak ko kasi hindi ko yun naranasan. Gusto ko maramdaman nila na may ina sila. 'Diba? Siyempre mga bi, mahalin din naman natin yung mga tatay natin. Siyempre sila naman yung nagtatrabaho at nagpo-provide ng mga kailangan natin. O, paano mga bi, sana may natutunan kayo sa akin. Mahalin ang mga magulang, kaya hanggang dito na lang. Paalam! Bye!